Ang ganda! Ay, nako! Yan po na hirit minasa na yan.
<laughs>
Napakaganda talaga. Ay, mga kapuso, tuloy-tuloy pa rin ang ating pakikisaya dito sa 4th Minasa Festival sa Bustos, Bulacan.
Yes! Ah! Tama! At yes, oo, ayan sila, oh, in full costume talaga.
At syempre, gusto natin i-acknowledge, pare, yung mga kasama natin sa likod. Correct! Sila ang himno ng Bustos at pinapakita daw nilang Mars yung ano, kasaysayan ng mga taga rito mula panahon ng Kastila until the present time.
Oo. Tama.
I love it!
Actually, meron pa dyan pala ng Hapon at nakita niyo, napaka-sweet ng mga taga-Bustos dahil gumawa sila ng mga naglalakihang mga minasa. At kita-kita nyo ha, logo pa ng Unang Hirit ang ginamit nila.
I love it!
Nakakaloka.
Ilan ba yun? Tatlo. Tama-tama. Tigil isa tayo ni RR doon. <laughs>
Perfect! Nako, para mas matuto tayo lahat, ito na. Ituturo namin sa inyo kung paano nga ba gawin mga proseso ng paggawa ng minasa, okay?
Oh, ito na yung mga ingredient, Mars.
Nako.
Ano ba yung mga yan?
Yes, nako, ang una dyan, paghalu-haluin syempre mga sangkap, kagaya ng flour, of course, cocoa milk, ang starch, sugar, at ang butter.
Ayan. Tapos tulad nga ng sinabi mo, Mare, pagsasama-samahin lang nila yan hanggang sa maging dough ito.
Ayan.
Siyempre kasama natin si Nanay Fe. Good morning po, Mami. Siya ang pinakamatandang gumagawa ng minasa sa Bustos, di ba?
Tama. Yes. At ito nga nakita nyo, pagkatapos naghalo-halo yung mga sangkap, eh gagawin na yung pagmasa.
Alright.
As in, gagawin ng minasa mismo.
Correct.
Ginagawa ito para, syempre, hindi maging malambot yung minasa. Kumbaga, tama lang yung, ano, yung tigas ng dough.
Oo. Ayun, yun yung ginagawa actually ni Kuya, di ba?
Ayan. Aha.
Tapos meron silang parang ano dyan eh, parang molde. Ayan, ito yung magiging itsura niya.
Yes. Naku, itry natin yan.
Cut na nga, ito na! Ito na yung nakat na version.
Yes. Nilagay na ito sa kanilang lalagyan para ito naman ay ilagay sa hurno o ilalagyan para i-bake na at lutuin.
Yun. And after 20 minutes, mga kapuso, ito na po ang ating finished product.
Ah?
Look at that! Napakasarap pa naman natin.
Come on, let's go. Ah?
Sarap. Lalo na pag may kape, no?
Sarap. Tama.
Pero ito, mas masarap pa ito habang pinapanood <laughs> ang ating mga kasamang nagagandahan at mga nagwagwapuhang Mr.
<laughs>
and Miss Minasa 2014.
Yehey! Minasa!
So, simple lang yung challenge natin sa kanila, Mare, no?
Ano? Naku, paano ba ito, Maring Mon?
Ayun, bibigyan lang natin sila ng 1 minute.
Mm-hmm.
Pabilisan sila at padamihan na magagawang minasa within that minute.
Yes, syempre pa kung sino ang pinakamarami, siyang tatanghaling Mr. and Mrs. Minasa.
Alright! So, start na ba tayo? 3, 2, 1, go!
Go, go, go!
Pero parang kanina pa sila gumagawa.
<laughs>
Inorasan niyo ba yun?
Padamihan na to, ah. Ayun.
Ang gagaling. Siyempre, ito mga tubong Bustos, ito so sanay na sanay na yung mga yan, di ba?
Tama, naku, ayan si ate ang ganda pagkakagawa, oh.
Alam niyo, ate, magandang exercise din.
Pampaganda ng muscles.
Ang napapansin ko sa hulmahan na, lahat parang yung ano, ang korting flower, lahat ng hulmahan nila kasi siguro meron din itong kinalaman sa kanilang history.
Now, speaking of history, bigyan lang natin ng trivia.
No?
Sabi nila, kaya daw nagawa yung minasa kasi dati gumagawa sila ng mga building na may itlog puti. Itlog na puti.
Oo.
So, yung itlog na pula, since hindi nagagamit, yun ang ginawa nila minasa horse.
Tama, para hindi masayang. Ito yung ano, mga ado-adobe na gawa dun sa mga ano, simbahan nung araw.
Alright. So, eto, mga kapuso, meron na ba? May panalo na ba?
Tama na ako, 10 seconds na lang.
10 seconds!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
10, 9, 7, 6, 5, 4, 1, stop!
Stop na, stop, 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 stop.
Hands up! Hands up!
Stop, stop.
<laughs> Kuya, sandali.
Naku, bilangin natin ang pair.
Gwapo ka pa naman. Sandali na.
Naku, bawal ang madaya.
<laughs>
<laughs> O, ito, tingnan natin.
Nakailan? O, bilangan natin. 3, 6, 9, 12, 16, 17!
9, 12, 16. Ito pa, pang humabol. 17 minasa.
O, dun sa first group yan.
Nako.
O, dito sa second. Ay, ang daming ano, fans.
Bilangin natin yung ginawa ni ate.
Tama. 3, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16!
16. Naku, ate, sayang naman.
Kulang ng isa! O, may third group pa.
Tingnan natin yung panghuli.
Ito na, ito na. Ay, ang ganda ng pagkagawa, ah.
Ayan.
2, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21!
2, 4, 6, 8, 12, 17, 21! Oh!
Yung panalo si Shari and Pilar.
Agad-agad. And of course, si Ate Pilar, nakakaloka sila ang US Mr.
Ayun.
and Mrs. Minasa! Oh.
Sino panalo?
<laughs>
Marico yata ang premyo kay Kuya eh. <laughs>
Oo, kuya, ako maging premyo. Okay lang ba sa'yo yun? Para na bad trip si kuya. <laughs> Nako.
Ay, mga kapuso, mas marami pa kami gagawin at kakainin ni Boobay at ni RR sa pagbabalik po natin dito sa 4th Minasa Festival sa Bustos, Bulacan.
Tama. Yes.
Back to studio.
Balik muna tayo sa studio.
Madali na, join the